Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay lang po ako ng aking personal na opinion regarding sa balita na ipinahayag ng Philippine Embassy sa Qatar na may mga Pilipino na inaresto dahil sa illegal na demonstrasyon sa kaarawan ni Tatay Digong kahapon. Ito po ay nakakabahala kasi hindi lahat ng mga bansa ina-allow po ang demonstrasyon, rally, kung wala kayong permission. So ito ang nangyari sa Qatar, no? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Kahapon guys, March 28, 2025, ang ika-80th birthday ni Tatay Digong. Sad to say, nandoon si Tatay Digong sa The Hague, the Netherlands, nakakulong sa detention center sa kanyang kasong hinaharap na crimes against humanity na doon, no, sa ICC, no, na binibintang sa kanya, no. So kanina, no, may nabasa akong balita na may mga Pilipino na inaresto ng mga pulis doon sa Qatar kasi nagprotesta sila, nagdemonstrasyon kasi kaarawan ni Tatay Digong na wala sila palang pahintulot sa government. Ito po ang masama, no? Wala naman sanang masama magdemonstrasyon kung dito lang sa Pilipinas. Kaso sa ibang bansa guys, no, katulad ng Qatar, Saudi Arabia, Dubai, mga Muslim nation, ay hindi pwede na mag-demonstrate tayo or mag-rally tayo na walang permission. Hindi lahat ng bansa ay absolute ang ating freedom of speech. Tandaan po natin yan. Kung humingi naman tayo ng permission, tignan nila kung valid talaga ang permission for you, for your group to rally or to celebrate ang birthday ni Tatay Digong. So, nakakalungkot kasi may mga kababayan tayo na hindi sumusunod din sa mga batas ng ibang bansa. Ewan ko ba kung anong nangyari sa kanila. Ilagay po natin sa lugar ang ating utak, no? Hindi lahat ng mga bansa ay nakakaintindi sa atin. Hindi lahat ng mga bansa kilala nila at iniidolo si Tatay Digong. Yun pong tandaan natin. Kasi kung binabiolate natin ang kanilang mga laws doon, siyempre may penalty tayo na haharapin. Makukulong tayo or mag-penalty tayo, magbabayad tayo. So ito guys ay isang halimbawa na hindi nilalagay sa tamang pag-iisip ang mga supporters ni Tatay Digong. Nakakaawa guys, no? Kasi nakulong kayo, magbabayad kayo, at yun, magdusa kayo. Pero si Tatay Digong, parang nasa hotel lang daw siya doon sa The Hague, sa kanyang kulungan, kumakain ng masarap, aircon, Walang ginagawa, tulog, kain at tulog lang, no? Wala, okay ang buhay. The only problem with him, hindi lang talaga siya makalabas. Pero kayo dyan, no, mga followers, anong nangyari sa inyo? Sunod-sunuran kayo sa adhikain ng mga DDS ni Tatay Digong, kayo katulad din ng mga NPA, no? Lumalaban sa gobyerno. Patay na si Joma Sison, nandun pa rin kayo sa bundok, no? Lumalaban, napapatay, nagugutom. Kahit isang piso, walang makukuha ang inyong pamilya, no? Kung mamatay kayo dyan ng mga NPA, sumuko na kayo, magbagong buhay. Yun lang po guys, dapat po tandaan natin na hindi lahat ng mga bansa ay nakakaintindi sa ating mga adhikain, especially sa pagsuporta sa mga politiko, no? Yun lang po guys, ingat po tayo lagi, mahal ko kayo. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan si Jake, paalam.